Nakakalokang katotohanan tungkol sa mga Pilipino. Uy, mga kababayan! Akala nyo ba kilala nyo na ang mga Pilipino? Maghanda kayong mabigla dahil may mga katotohanan kaming ibabahagi na siguradong mapapanganga kayo. Baka pati nanay nyo magulat. Alam nyo ba na ang kanin ay hindi lang basta ulam sa Pilipinas? Ito ay parte na ng aming D N A. Kahit may spaghetti, pizza, o burger, hahanap-hanapin pa rin namin ang kanin. Parang hindi kumpleto ang buhay kung walang kanin. Ang pagiging hospitable ng mga Pilipino ay world class. Kahit hindi ka namin kilala, papapasukin ka namin sa bahay at pakakainin. Basta wag mo lang gagalawin ang remote ng A E, baka magkagyera. Hindi kumpleto ang isang pagtitipon ng mga Pilipino kung walang karaoke. Kahit sintunado, kakanta pa rin. Ang importante, masaya. At syempre, may score pa yan. So, ano pang hinihintay nyo? I-share nyo ang video na to sa mga kaibigan nyong Pilipino at hindi Pilipino. I-comment nyo rin kung ano pang nakakalokang katotohanan ang alam nyo tungkol sa atin. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming nakakatawang video tungkol sa ating kultura.